Kita nyo, no? Kita nyo na may grounded siya, nag-i-spark siya sa ating, oh. Oh, kita nyo naman. Yan, ayun ang ating alamin kung saan napadikit itong linya ng ating wire na ito. Itong wire na ito ay papunta din sa ating ignition switch. Babaybay natin siya diyan. Yan, papunta din sa ating ignition switch dito. Oo. Tapos, check natin siya. Ganito kung para madali kung grounded talaga ang ating linyang ito. Itong ating positive wire na ito na galing battery. Okay. Meron tayong test light dito. Nilagay natin yung clip niya sa positive. Ang hinahanap natin ay negative. Pagka umilaw itong ating kulay pula na wire, ibig sabihin niyan grounded na yan mga kaelok. No, kung iilaw, dapat hindi ito umilaw. Yun, umilaw siya mga kaelok. Ibig sabihin grounded talaga ang linya natin na kulay pula. Kasi pag dito, positive ating hahanapin, dapat iilaw siya dito eh. Kaso hindi siya umilaw. Ibig sabihin, pag nilipat natin itong clip din sa positive, naka-body ground siya. Pag ito umilaw, naka-body ground niya, naka-negative yan mga kaelok. Yun no. Okay, grounded na to sigurado. Grounded tayo dito sa isang linyang ito mga kaelok. Yun ang ating alamin mga kaelok, okay? Pero dapat bago nyo i-test light, bukas dapat yung ignition switch, naka-on siya mga kaelok, naka-on. Yan. I-off na natin siya kasi tapos na tayo mag-test light. O, tapos na natin i-test. Ang hanapin naman natin ay yung kung saan siya nag-grounded. Ito yung hanapin natin kulay pula. Ito yung pula galing sa dito sa galing sa battery natin, at ito yung isang ito ay galing din sa ating ignition switch. Dito tayo mag-focus muna sa kabila. Hugutin lang natin ito sa akin na ito mga kaelok. <clears throat> At mga kaelok, ito nga pala yung linya natin na papuntang ignition switch. Sa ating switch, sa pagka tayo magbubukas ng susi, ito yung linya niya. Tapos itong kabila naman mga kaelok, yung nasunog ay ito yung linya na papunta nating battery sa kapunta ng accessories wire. Yan, yan. Bale, hindi ko na naipakita sa'yo paano natin nabunot kasi sa iba madali lang ang bunutin yun. Parang ganito lang, may clip yan. Ito.
Saglit lang siyang bunutin. Madali lang. Pero ito napatapat sa akin kay mga kaelox. Kaya pala napakahirap bunutin o tanggalin mga kaelox ay nasunog na pala. Sunog na yun sa kanyang sasakit. Kaya saka dito nadamay, kumbaga pumagkit na siya kaya napakahirap bunutin. Kaya hindi ko na naipakita sa inyo nung kinakalag ko mga kaelox. Sa sadya naman, persahan na nangyari bago ko pa siya matanggal. Kaya ito natanggal ko. Kaya ito na lang ang naipakita ko sa inyo mga kaelox. Kaya pala nagagrounded yung ating motor, ay ito pala ang dahilan mga kaelox. So, bali, puputulin na natin yan. Ito. Irerekta na natin siya dito sa kabila. Bali, ano, color by color lang naman yan mga kaelox. So, green sa green, black sa black, red to red, at black na may lining na white. Ganyan din sa kabila. Ito na lang mga kaelox kasi puputulin na natin to at itatap na natin siya sa kanyang kakulay, sa kanyang kapartner mga kaelox. Okay? Pakita ko na lang sa inyo pag naputol na. Kaya pala may grounded ang ating motor. Ito pala. Ano? Pakita ko na lang sa inyo pagka naitap na natin. Okay. Yan, malinaw na ulit. Lumabo kanina ang ating camera mga kaelox. At ulitin ko ulit sa inyo. Papakita ko na lang sa inyo pagka na itap ko na rin dalawa. Itong dalawang magka-partner. Intercolor lang naman yan mga kaelox. Makulay sa kulay lang ang ating pagdudugsungin dyan mga kaelox. Hindi na kayo para malito. Yan no. Kung anong kulay nung kabila, doon nyo rin i-connect sa kanyang kakulay mga kaelox. Okay. Ito na yung apat na wire ng papuntang ignition switch. Tapos ito na yung papunta ng ating harness, papunta ng ating battery. Itong kulay pula at papunta ng body ng ating motor. At kasama na siyempre ang accessories wire dyan. Bale, hindi ko na isa-isa mga kaelox. Itong green ay ground, tapos ito yung positive natin. Ang tasaring itim ay itong ating accessories wire. Yan. Bale, dito sa itim na puti na may itim mga kaelox, medyo hindi tayo sigurado din kung para saan yan. Basta dyan yan sa loob. Tapos dito nga pala mga kaelox, ito pa rin, yung itim, yung pula, at siya yung green. Tapos din sa ating kill switch, yung itim na may lining na white. Bale, sunog na yung kanyang pinakang wire. Yan o. Sunog na rin siya. Kulay itim na rin yun. Hindi katulad nitong tatlo.
Kulay gold pa. Itong isa, wala. Bale, puputulin na natin to. Hahanapin natin yung kung hanggang saan pa yung kanyang gold. Tas dudugsungan na lang natin siya ng ibang wire mga kaelox. Yan yung ating accessories wire. Eh, yung kill switch. Tapos ito, idudugsong natin ito mamaya pagka nahanap na natin din yung kung hanggang saan ang sunog ng wire na ito mga kaelox. Okay, putulin ko muna to. At pakita ko na lang sa inyo pag putol na ito mga kaelox. Naputol ko na yan, oh. Lumabas na yung pagka-gold niya. Ito yung pinutol natin, yung kulay, oh. Kita nyo naman, oh, sunog na yung kanyang wire. Okay. Tapos ito, dudugsungan naman natin siya. At pakita ko na lang ulit sa inyo pag nadugsungan na natin. Okay. Ayan na, nadugsungan natin. Pwede natin siya lagyan ng tape. Electrical tape. At ito na mga kaelox. Nailagay na natin yung electrical tape niya. Ayan, magkadugsong. At itatap na natin silang apat sa kabila. Are, sa apat na ito mga kaelox. At mga kaelox, bali narito na yung walong wire ng pula, green, at saka itim. Tapos itim na may lining na white. At katulad ng sabi ko kanina, itatap natin to color by color. Color sa color lang yan. Color coding yan mga kaelox. Red sa red, green sa green, at black sa black. Ganon mga kaelox. Pakita ko na lang sa inyo pagka nalagyan ko na ng tape. At okay na mga kaelox, naikabit ko na. Napagdugtong na natin. Hindi ko na naipakita kanina. Pero ito, nakakabit na siya dyan, nakatap na. Tapos nagpalit na rin tayo ng bagong fuse. Kanina, hindi ko na naipakita sa inyo pag binubuhay natin ang susian, hindi na ilaw ating indicator. Ngayon, oh. Tapos, yun, oh, ilaw na din nating flashlight. Eh, flasher. Tapos, kaliwa naman tayo. Yun. Tapos, nagbe-blink na rin. Yan. Kaya natin ang headlight. Umilaw na rin to. Ibig sabihin may ilaw yan. Oh, umilaw yung dalawang ilaw. Yung low muna. High. Umilaw na mga kaelox. Pag ilaw-low natin. Low.
Okay na. Kanina wala lahat. Tayo na natin. Okay. Nagpalit na tayo dyan ng bagong fuse din mga elloks. Kanina wala lahat, walang flasher kaliwat kanan, sa walang headlight, sa walang high and low. Tapos grounded pa. Ngayon hindi na. Okay na siya mga elloks. Kaya ilalagay ko na yung cover nito. Mukhang hanggang dito na lang video natin for today. Wala na ibang masabi kundi hasta la vista, baby. Bye bye and God bless. See you next video mga elloks.